Gusto ko lang po i-share sa inyo ang apat na bagay na alam kong dapat nating iwasan pag nag-upload ng video at sa F B at saka sa F B Reels. Unang-una po ay ang uh, iwasan po nating mag-upload ng mga videos na may mga watermarks. Isa na dito, for example, yung sa TikTok, may mga watermarks na lumalabas. Gawan niyo na lang po ng paraan. Pangalawa, uh, bawal po mag-upload ng mga videos na may mga nakahubad or nakanude. Kahit matanda man yan o bata, hindi po pwede yan. Number three, ang pangatlo po ay ang bawal po mag-upload ng mga videos ng mga krimen na or mga may mga lumalabas na likido or mga example yung mga dugo, nagdugo-dugo na mga videos, hindi po yan pwede. At ang pang-apat na bawal ay ang pag-upload ng hindi mo video, yung unoriginal content. Dapat original content tayo. Lalo na ngayon na may mga bagong policy ulit si uh, Dad Meta na hindi lang para sa ads on Reels, kundi pati na rin sa in ads, in-stream ads, mga bago niyang policy na naghigpit na siya na kapag naka-violate tayo ng mga sa mga policy dito sa F B, maaaring hindi po tayo mabayaran sa mga earnings natin. Kaya iwasan po natin at saka maging mapagmatsyag po tayo, maging ano po tayo, alert sa mga kung ano yung mga bawal na i-upload. Yun lang po guys. Kaya pag nag-upload kayo ng videos nyo, dapat lagi kayo nag-check kung naka-violate, may violations ba kayo. Kaya para mabantayan nyo kasi baka mamaya um, yung violations mo hindi na mapatawad, hindi ka na mabayaran sa earnings mo. Sayang lang. Always, always check your violations. Yun lang po ang isi-share ko sa inyo. Thank you for watching!